Good morning po sa ating lahat mga idol. Ngayon po kasama po natin si Sir Bingbing at dito po tayo sa Sarangani Province, sa province of Municipality of Kiamba mga idol. At saka sa topic na ito mga idol, pag-uusapan po natin kasama si Sir Bingbing kung ano yung mga common na mga sakit na naranasan dito sa kanilang shrimp farming at saka kung paano nila sinusolusyonan. Ayan. Sir Bing, usually sir, ang pinaka-common po na sakit na na-encounter nyo dito sa inyong shrimp farm ay ano po?
Sa ngayon wala pa, ano lang yung ano namin, yung sa sobrang taas ng ammonia namin, ang mortality yung pasaya namin.
Oh, number one, ammonia po.
Ammonia.
Oh, paano nyo po sinusolusyonan yun?
Water exchange, tapos probiotic lang. Tapon na ng probiotic, water exchange.
Tuwing kailan po yun siya ginagawa?
Every day mag-change water talaga kami para mababa ang ammonia namin.
Ayun, at saka probiotics, everyday din.
Probiotics. Hindi naman everyday. Mga thrice a week, ganyan lang siya.
Ayun. So sa kaalaman nyo po pala mga idol, itong shrimp farm po nila is merong 21 na circular tank kung saan 30 meter yung diameter at saka yung the rest is mga reservoir na sir, no?
Reservoir,
Ayan. So first po mga idol, alam po natin yung ammonia po talaga even sa freshwater po is nakakamatay po talaga. So ang very urgent solution dito, water change po kayo sir.
water exchange.
Until ilang percent po ng water change ang tinatanggal nyo po?
30, 40, 50% na lang.
Yun, daily yun or hindi naman?
O, daily. Kung malakas yung water source namin, pwede twice a day.
Oo. Twice a day.
Oh, water exchange.
Ayun, sa isang pan lang yun or sa isang pan lang.
Isang pan lang.
So, Sir Bing, tuwing kailan ba nag-o-occur yung ammonia? Ilang days yung culture natin na shrimp?
Mostly yan, mga 25 days, may ammonia na yan. Aakyat ng ammonia dyan eh.
Until ma-harvest na.
Pataas na yan. Until harvest na, may ammonia talaga yan.
Ayun, so ganyan po mga idol. So please be careful. At least yung ammonia naman is may pang-check naman doon, nasusolusyonan naman.
So, solusyon. Solusyon naman yan.
Ayan. So proceed po tayo sa pangalawang problem yan na common na encounter. Ano usually, Sir Bing?
Yung ano, Yung white spot.
Meron din kayong white spot dito or wala?
Hindi, sa ibang farm na nadala ko dati.
Ah, before!
Before.
Pero dito, never pa kayo nagka-white spot.
Hindi.
So, anong best solution dyan? If ever man na serving sa mga nanonood sa atin, magkaroon po sila ng white spot sa kanilang shrimp farm, ano usually ang ginagawa?
Sa akin, nangyari sa akin noon, wala na. Pag matamaan ako ng white spot, full harvest na agad yun.
Total harvest.
Total harvest talaga.
O wala nang tinitira.
Wala nang treat. Pero ngayon, mayroon man technology sila na i-treat nila.
Oo.
Parang may mga probiotic na itira, pero wala.
Hopeless pa rin.
No survival pa rin. Wala pa rin.
Lugi pa rin.
Lugi pa rin.
Ayan. So, white spot po mga idol, total harvest.
Total harvest, maganda dyan para makabawi ka.
Mayroon ka pang may ibebenta.
May bibinta ka pa.
Ayun. So,
Pero kung maliliit pa, hindi, wala. Hindi mo mano yan. Wala kang mabibinta dyan.
ayun. So, halimbawa, Sir Bing, halimbawa, kagaya ko po, paano ba natin malalaman na, kasi hindi naman masyadong makita yung shrimp dito, paano ko malalaman na may white spot yung shrimp dito sa pond mismo?
Mag-ano na yan, maglutang-lutang na yung pasayan dyan. Tapos, hindi mo makita yung patay na pasayan. Pag makita mo na yung pasayan, pula na. Yun, pula na siya, yun na. Uy, marami nang patay.
Na lumutang.
Oh, lumutang.
Oh.
Magduda, duda ka na.
Oh.
Tapos ipasalo, ipaano mo na sa tao mo.
Papasukan
Oh, babae nila yan dyan. Ano, marami nang patay. Wala na. Tapos ipacheck mo doon sa ano, sa laboratory, wala na.
sa laboratory.
Yun, oh, white spot, may white spot pala.
White spot na yon.
Buti lang kung walang white spot, okay lang yan.
Ay. So, hindi pala kagaya ng isda na pag namatay, naglutang sila?
Ito yung pasayan, pag mulutang na ito, pula na.
Ah, yung malapit ng mabulok.
Oh.
Pero kung kakamatay lang, almost.
Hindi maglutang yan.
Siyempre, hindi pa naman lulutang, no?
Oh. Pero malalaman mo na may diferensya na yung pasayan mo. Mga buhay pa, lutang-lutang, ikot-ikot na yan dyan.
Ah, nasa taas sila.
Oh. Tapos marami ng ibon.
Oh.
Maganda na ng ibon dyan, wala na.
Kasi nakikita sila.
Oh, duda ka na dyan. Oy, ibang klase na ito.
White spot yon.
Oh, ibang klase na may. Tapos magano ka na, magpa-laboratory ka na talaga yan.
Bakit po nakakapasok yung white spot sa isang fish pond ng shrimp?
Hindi yan kasi may ang tao carrier din yan. Eh, wala kang biosecurity, carrier yan.
Oo. Oo. Oo.
Pasok ang tao.
Mm.
Tapos yung kapitbahay mo naman tinamaan doon sa ibang area, maano mo yung tubig, pasok sa'yo, tamaan ka.
Oo.
Tapos yung ibon, number 1 din yan.
Ay. Ibon, galing sa ibang fish pond.
Ibon. Oh, ibang fish pond, magtae dito sa area mo. Tapos yung mga crabs, number 1 yan.
Hmm.
Ano yan? Carrier din yung mga crabs.
Kaya hindi, sa mga pispan ng mga ganun, ganun din.
Makakapasok din crabs dito? Ah, sa tubig din, dala ng tubig din.
Oh, dala ang tubig yan.
Ah, so meaning, halimbawa, ito kapag may white spot, magdi-drain kayo ng tubig kasi sabi mo, total harvest. So pag pumunta to ng dagat, tapos may kapitbahay ka ng shrimp farm din doon, possible, matamaan din siya.
Possible matamaan din. Pero bago ka magpalabas ng tubig, i-treat mo to.
Ah, i-treat.
Halimbawa, hindi pwede, kung malalaki na, kunin mo muna yung pasayan mo, pwede pa mabinta pa man yan.
Mm. Ah. Ah.
Pero kung maliliit talaga, hindi mabinta, i-treat mo na lang chlorine yan bago bitawan.
Mm. Yun. Pero na-harvest na lahat.
Yung malalaki, pwede.
Yung maliliit.
Hindi pwede. Kung halimbawa, 2 grams, mahirap man ibinta yan.
Oo. Parang tamarong lang kalaki.
Oh, eh, chlorine mo na lang.
<laughs> Ayun.
Patayin mo na sa chlorine.
Mm.
Tapos, kunin mo yung patay, libing mo. Oh, kunin yung tubig, wash out mo ng tubig.
Ayun. Wash out na. Disinfect na.
Oh, ito, naka-disinfect na siya.
Yeah. Dito sir, ito po kasi yung pan mismo is 40 days. <coughs> So, pwede ba nating masilip gaano kalaki usually?
Ah, hindi na. Hindi ano.
Mga gaano po ang size ng 40 days, ilang grams po yun siya serving?
Dapat nasa mga 5 grams to 6 grams na yun.
5 grams na po siya. So, yun po mga idol ha.
Oo.
Dito po is 40 days, so dapat nasa 5 grams. Kung paano po ito inalagaan mga idol, please watch yung first episode ng ating video mga idol, kasama po si partner.
Ito, mga ano na ito. Ah, 4 grams. 3, 4.
4 grams ito. Pwede ba mahawakan saglit? Hindi na langanin.
Oh, pwede, pwede. Pwede.
Ayan, ganyan mga idol oh. Yan, wag lang natin hawakan yan. At least ma-compare nyo po sa daliri ko. Yan, ganyan po siya kalaki yung 40 days. So, mga ilang araw pwede na po siyang mga partial harvest ito, serving.
Depende sa ano. Mga 60 days, pwede ka na mag-partial yan.
Ah, 20 days na lang, pwede na.
Oh, pwede na.
Ayan. So, at least mga idol, 20 days, pwede na siyang tining bang tawag doon?
Oh, thinning.
Tining. So, dito sa ating 30 meter diameter pond, mga idol, serving ilang shrimp ang meron dito na laman?
Ano lang ito, 160,000.
160,000.
60,000.
Ayun. So, marami pala, no?
Marami.
Mga ilang kilo yan pag na-harvest? Lahat-lahat na, lahat-lahat.
Depende sa grams. Depende sa laki niya.
Average yun na na-harvest, mga ilang kilo?
Oh. Nasa 4 to 5 tons na yun.
Ay, marami din.
Marami na.
Ayun. So, next po mga idol, pangatlong sakit na common sa shrimp serving. Kasi may ammonia na tayo, tapos yung white spot. Pangatlo po, ano po?
Yung EMS, Early Mortality Syndrome.
Ano po yung EMS? Early Mortality Syndrome po mga idol. Ano po yun siya, serving? Pwede mo ma-explain ano po yung Early Mortality Syndrome?
Yung ano yan, sa mga 30 days o 45 days, wala na. Mortality na. Patay na yung pasayan mo.
Mula sa paglagay, 30 to 40 days, doon sa start nagkakamatayan.
Oh. Oh, patay na yun.
So ito ngayon, kasi 40 days na, survive na sa early mortality syndrome.
Wala na, wala. Survive na siya.
So bakit po may tinatawag na early mortality syndrome? Ano po yung characteristic or paano natin malaman na may early mortality syndrome yung isang fish pond?
Hindi pa man kasi ako naka-encounter niya eh. <laughs> Mga na, ano ko lang yun sa mga ano nila.
Ay, hindi pa. Nababasa mo lang.
Nabasa ko lang ano.
Pero dito sa Vannamei Farm nyo po, sa Vanacor, wala pang ganon.
Wala pa naman.
Ah, at least maganda. Ayun, wala ka nang poproblemahin pala kasi kung hindi pa na-experience doon, bakit kaya nagkakaroon ganon-ganon na Sir Bing?
Siguro sa tubig rin, sa ano, weather, ganyan.
Sa hatchery siguro galing, no?
Oh, sa cherry weather din minsan.
Yun, ganon doon. Ayun.
Tapos naka-encounter pa ako ng ano, white muscle, ano, yung white muscle nila.
White muscle?
Oh, sa katawan ng pasayan may maraming puti. Oh, parang nag-cramps-cramps na puti ba?
Yun, na-counter ka.
Cramps na puti.
Oh, namamatay din ba yun?
Matay yun. Tapos, mga pagtingin ko ganyan,
Hmm.
marami talagang puti-puti sa katawan. Marami sila ba? Halos lahat ng pasayan maraming puti-puti.
Pero namamatay.
Oh, namamatay yun. Parang mag-cramps na sila eh.
Oh.
Tapos naglutang sila, wala na, pinaharvest ko na agad.
Mga tuwing ilang days po yun siya nangyayari?
Ano na yun, mga 70 days na yun nangyari sa akin yun.
Ah, so malalaki na.
Harvest na yun, mga 17 grams na yun.
Ah, at least okay lang pag na-harvest na kasi ano na no, tapos na magtining.
Tira na. Oh, market size na yun.
Ah, market size na.
Kaysa mamatay lang lahat, wala.
Ayun. Ano ang tawag doon?
White muscle.
What? White muscle. Disease ba? Disease.
Oh, disease yun.
Ayun, so ganun po siya mga idol. At saka si Sir Bing po mga idol, expert na po sa Vannamei Farm dahil ilang years na kayo sa Vannamei, Sir Bing?
Almost 30 na yata.
30 years na sa Vannamei. Sobrang expert po mga idol. I think, ano, pinanganak ata ako, eh, Vannamei farmer ka na. <laughs>
Nagsimula pa sa ano, sa prawn.
Panahon ba ng hapon?
Prawn.
Ah, prawn. Prawn farming.
Wala pa man ito dati.
Oo.
1994, prawn pa man ang ano, yung culture.
Yung, ano nga, sugpo ba yun? Sugpo.
Oh, sugpo. Yun.
Sugpo. Yung mga malalaking tiger prawn, ang tawag doon.
Tiger prawn.
Ayun. So, next po, may pang-apat na po tayo. Yung white spot, ammonia,
AMS.
AMS or early mortality syndrome, at saka yung white muscle.
White muscle.
So, Sir Bing, ano pa yung ibang mga factors o dahilan bakit namamatay yung ating mga shrimp?
Ano lang, hindi mo maalagaan yung area mo, fish pond mo, yung mga, kasi marami rin, may good bacteria itong sa loob, mayroon ding bad bacteria.
Oo. Oo.
Kaya yan ang ano, nangyayari sa pasayan.
So dapat anong ginagawa?
Ano lang, change water, ganyan lang talaga. Change water, probiotic,
Yung routine lang, routine.
oh, routine lang yan.
So ito, everyday din kayong nag-aangat
Ng, oh, monitoring lang yan.
ng ganito para sa timbang niya or para kung may sakit?
Sa kain niya, kain. Sa kain niya.
Bakit anong ginagawa? Halimbawa, pag inangat natin to.
Oh, consume siya. Pag wala ng feeds, consume yan siya. Kain siya.
Pag ganito, may feeds. Ay, feeds ba yan?
Oh, tain na lang yan.
Tain niya na.
Oh.
Pag ganyan, ubos na yung feeds.
Ubos ang feeds.
So, tuwing kailan yan siya pinapakain?
Sa kwan, 5 times feeding na every day.
5 times feeding.
Feeding.
Anong unang oras sa pag-feeding?
6, 9, 12, 3, 6.
6, 9, 12, 3, 3, 6.
Oh.
Ano? Every 3 hours.
Oh, every 3 hours na.
Oh, so every 3 hours. Sa ganitong 40 days old na vannamei dito sa inyong 30 meter diameter pond at saka ilan nga yung laman? 76,000?
160.
160,000, may ilang sako sa isang araw. Sa ngayon, na 40 days ang naubos niya. Ilang sako na feeds?
Nasa ano pa, 3 sako pa ito isang araw.
Tatlong sako lang. Ah, konti lang pala, no?
Oh.
Yung isang sako, 25 kilos ba yun or 50 kilos?
25 kilos.
So, 75 kilos lang ang naubos niya per day.
Oh, pwede.
Sa ngayong ika 40 days. Pero pag mag 60 days na siya, before tining, mga ilang sako ang naubos na isang 160,000?
160,000. Ano ito eh? Mag 160,000 dapat maka-feeds kayo ng ano, ng 4 tons.
4 tons na feeds bago ma-harvest lahat-lahat.
Harvest. Oh.
Ah, so lahat-lahat na yon.
Oh. Ito lang.
Ayun. So dito po mga idol, meron pa ba Sir Bing na may share mo kung mga dahilan ng namamatay yung ating vannamei?
Wala na kung ano.
Ganun lang pinaka-common.
Wala. Oh.
Pero yung AMS or Early Mortality Syndrome, hindi mo pa na-experience. Yung white spot, na-experience pero sa ibang pond.
Ibang pan yun.
Yung dito is ammonia lang.
Ammonia lang. Ammonia lang.
Tapos, wala na.
Wala na.
So, ganun lang po siya mga idol. So, ammonia, water change lang, maglalagay ng probiotics, daily exchange ng water, 30-40%, 'di ba?
Oh.
Pag malakas yung tubig sana from reservoir, diretso na dito.
Twice. Twice a day.
Ayan, Sir Bing, itatanong ko lang. From reservoir, from dagat pala, pupunta ng reservoir yung tubig nyo.
Oo.
After reservoir, saan pupunta?
RTO.
Sa?
RTO.
Anong RTO?
Treatment pa din dun.
Ah, treatment pond.
Oo.
Anong nilalagay sa treatment pond po?
Chlorine.
Chlorine. Mga ilang araw mag-i-stay sa treatment pond?
3 to 4 days lang yung ano dyan.
3 to 4 days, tapos anong ginagawa?
Dito na. Pasok na dito.
Dito, dito. Paano yung chlorine?
Mawala yung amoy niyan. Wala namang ano niyan, ang ano tawag dyan.
Yung toxic niya?
Mawala na ang bisa niyan pag 3 days na. Bali, wala nang amoy ba?
Ah, wala nang amoy.
Pero napatay mo na yung mga bakterya doon sa loob.
Oh. So, hindi mo na kailangan lagyan ng kung ano-ano pa para mawala yung chlorine.
Hindi na. Hindi na.
Mawala lang yung kusa yung chlorine.
Oo. Kasi kung i-direct mo dito, basayan, patayin, basayan mo.
Tapos, oh, tama po yun siya mga idol. Tapos, pag nag-change water ka, dito na.
Oo, dito na, dito na.
Ayun. Tapos, after dito, ang change water nyo is balik dagat.
Oh, balik dagat. Tapon mo.
Tapon na sa dagat.
Oo.
Pero safe naman yun.
Safe yun.
Ayun. So, pag nagtapon ka ng tubig sa dagat from your fish pond, hindi kayo nagpapa-water pump papasok, ano? For sure.
Pasok pa rin. Pero may hindi man magbalik.
Eh, paano kung magbalik?
May ano man kami dyan, yung tawag niya ng
Reservoir din?
strainer ba?
Oh.
Para maglabas sa dagat, ano na, malinaw na.
Ah, malinis na.
May screen din dyan. Ano.
Ayun. So, ganun po pala siya mga idol. So, at least nalaman po natin. At least kung nag-pump po kayo, papasok ulit, malinis na rin yung tubig.
May settling pa na naman.
May?
May settling dyan ba?
Ay, may settle, masettle down yung mga kinain nila, dumi, or yung mga feeds na hindi na...
Oo. Oo. Yung mga kulay niya, hindi, maglabas sa dagat, hindi na ganitong kulay. Malinaw na.
Oh, okay. Parang masettle down dyan yung mga dumi.
Oo.
Tapos, yung sa taas niya, papuntang dagat na.
Dagat. Oo.
Safe na ulit siya. Ayan. So, Sir Beng, bago tayo magtapos, bakit po may aerator pa eh mayroon namang paddle wheel
Dagdag DO yan. Para sa dissolved oxygen niya.
para sa dissolved oxygen niya? Oh, sinusukat din tong dissolved oxygen.
Oo, masukat yan. Para
Sa Vannamei, ilan ang level ng dissolved oxygen dapat?
dapat nasa ano ka, city.
7 hanggang
Okay, hanggang mataas, okay na yan. Pero kung magbaba ka na ng 4,
7. Oh.
3.5, walang baba ng DO mo.
Mapatay na sila agad, no? Mabilis lang mamatay.
Maglutang, baka maglutang na yan, baba ng DO.
Ayun. Next doon is mortality na naman.
Mortality.
Kapabayaan nun nung ano, no, kung mamatay ng ganon. Pero pag nag-burnout, may makina kayong automatic.
Meron genset.
Ilang ano po yan siya? Ilang kilowatts po?
Yan, parang 400 yata yan, KVA. Up 500.
Oh, enough na to ma-supply ng kuryente dito.
Oh, kayang-kaya. Sobra pa ngayon, malaki masyado.
Ayan. Oh, dalawa yun ata yung nakita ko eh.
Dapat dyan, mga 350 lang, pwede na eh.
Oh, pero minsan lang naman nag-burnout dito, di ba?
Oh, minsan lang.
Yan. Napansin ko po mga idol, bakit po may ano kayo? Yan oh, ano po yan sa Sir Bing? Yung blue.
Feeding machine. Automatic feeder.
Hindi na siya nagawa, ano, gana.
Hindi na gana. Mahina.
Mahina ang.
Ang tapon. Mahina ang broadcast niya.
Paanong mahina?
Ang broadcast niya hanggang dyan lang, oh.
Diyan na sa gilid ng broadcast.
Oh, dapat abot siya doon.
Paano kung mataas? Hindi pa rin. Hindi mag-work.
Ay, hindi. Mahina talaga yung makina niya. Mahina ang tapon.
Ah, so wala na yan. Wala ng function.
Wala. Mano-mano lang.
Oo, ganun, ganun. Tapon na lang diretso.
Oh, tao na lang tapon.
Ayun. So, dito Sir Bing is, ano na yan, preparation para sa bagong culture na naman.
Sayang. Wala pa yan. Napasukan lang ng ulan yan. Para pag matapos na ang piping namin, saka na yan na, ano, lagyan.
Oo. Ah, so wala pang supply na nakakonect from reservoir or doon sa treatment.
Wala. Wala pa.
Wala. After kung ma-okay na, pwede na yan pasukan.
Oh, pwede na yan.
Ayun. Sir Bing, hindi ba mahirap mag-technician sa shrimp? May pressure ba? May pressure?
Stress.
Stress?
<laughs>
Kasi any na mangyayari, direct sa'yo yung problem, no?
Oh.
Na poproblemahin mo rin bakit nagkaganon sila.
Parang kung magbuhay ka ng, mag-alaga ka ng pasayan, yung parang sarili mo, gawin mo rin yung pasayan <laughs> para ano, maramdaman mo, no?
Mm. <laughs> Maramdaman mo konti. <laughs> Na medyo tagilid ka na, kailangan mo na ng doktor.
Oh, kala nyo walang stress to, stress to.
Oh. May day off ka rin ba?
Mahirap, mahirap rin.
May day off ka?
Meron.
Anong araw?
Linggo.
Anong ginagawa mo?
Bernes, Bernes.
Pag na-day off ka, umuwi ka rin?
Dito lang, standby dito. Kung may importante lang, uwi.
Oh.
Kung wala, dito.
Dito din.
Dito lang.
Ayun. So maraming salamat po mga idol. Sana po marami po kayo natutunan sa ating video. Sa mga nag-apply po ng Vannamei Farm or nag-Vannamei Farming, at least magkaroon po kayo ng idea. And for sure, before sila mag-start, kasi multi-million business ito, di ba? For sure, may mga technician din silang sarili.
Oo.
So at least mayroon kayong idea. At saka sa mga bago mag-start pa lang po mga idol, please watch this video kung paano inalagaan. Marami po kaming video sa shrimp farming. Panoorin nyo lang po yung shrimp farming playlist video po ng ating YouTube channel Pinoy Palaboy. So maraming salamat sa suporta mga idol. Sir Bing, any last advice sa ating mga tagapanood?
<laughs> Advice na pala.
Anong ma-advise mo sa kanila? Halimbawa yung mga before pa mag-start ng shrimp farming, risky ba? Or okay naman ang shrimp farming, may kita ba? Or kailangan tutok na tutok ka?
Sa mga magsisimula dapat tutok talaga sa farm para ano, makita mo yung income mo.
Mm.
Pero kung ano, Kung kulang-kulang yung budget, wag na lang. Mahirap talaga.
Mga ilang budget ba kailangan?
Kaya ano, milyon-milyon talaga budget dito.
<laughs> Million talaga, ano?
<laughs>
So pag hindi ka mayaman, meaning hindi ka pa makapag-start.
Ah, hindi. Pwede mag-start ka isang pan pero walang padiloy, walang pakain.
<laughs> May pan lang.
<laughs> Fish pan lang, oh. Lagyan mo ng kunting basahin, lagyan mo.
Tilapia, tilapia muna.
Oh, okay.
Hindi rin magkakaroon ng ammonia kasi maliit lang.
Oh, maliit lang.
Ayan. Maraming salamat mga idol. Kung nagustuhan niyo yung ating video, please subscribe naman po below. I-like yung ating video, i-share para marami po makapanood. At saka syempre don't forget, i-click na rin yung notification bell para next video is updated po kayo. Yan. Mula yan dito sa Kiamba, Sarangani Province, kasama natin si Sir Bingbing, ang technician dito sa Vanacor Farming. Happy farming mga idol! Bye-bye!